Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Grabe na po talaga ito nangyayari sa ating uh, bansa ngayon. Nakakalungkot, no? Uh, si Imee Marcos, no? Imee Marcos versus sa uh, P B B B M na po ito. Magkapatid, no? Pwede bang uh, masabi nga desperate moves na ito ni uh, Imee Marcos or uh, mas magandang uh, sinabi niya ito para sa kapakanan ng buong uh, sambayanang Pilipino? Pwedeng disadvantage yan, pwede pong advantage, no? Para sa pamilya Marcos, itong uh, mga pahayag at uh, pagbubunyag ni uh, Imee Marcos ay para sa kanyang pamilya, siyempre, masama po ito. No? Eh, sa nangyari nga niya, pwede po talaga siyang uh, uh, parang uh, tinalikuran niya na ang kanyang uh, pamilya dahil mismong uh, kanyang kapatid na si P B B M ay sinabihan niya na talaga raw na uh, gumamit o gumagamit ng uh, ipinagbabawal na droga. No? Ngayon, ah, nakita ko itong post na ito sa isang social media page. No? Ayan, nakalagay dyan, breaking news, Senator Imee Marcos inaming nagdodroga si Pangulong Bongbong Marcos kasama ang kanyang asawa at barkada. Grabe ito, no? Babasahin na lang natin dito yung pulso ng masa, yung comment ng taong bayan sa post na ito. At hayaan natin, no? Basahin natin kung ano. Kaya natin sila ang uh, maghusga dito para marinig din natin. Siyempre, ayan, no? Ah, alam niyo mga kababayan, sa politika, talaga nga na mga walang pipiliin yan. Walang pinipili yan. Or, pwedeng uh, taktika ito ng Marcos, no? Ayan, kaya na presidente si P B B M, eh. Siya, nako po, ayan, tignan niyo yung mga comment, ano. Basahin po niyo yung mga comment dito mga kababayan. Ako po, sigurado the sister is telling the truth. Ayan na, ayan ang kanyang opinion. Ito naman, tell me who your friends eh, are and I will tell you who you are. Ayan. Ah, laglagan na ka. Laglagan na kahit pakadugo mismo. Ah, si Imee kung ah, sobra na ang ginagawa ng kapatid niya, kung ang kapalit naman ang kalayaan ng buong Pilipinas na lalo niya nilugmok sa kahirapan. Ayun naman ang paniwala. Alam nyo, no? P R D was right naman pala. Ayan, no? Hair follicles test. Dapat na magpa-test si P B B M. Baka A I. Ay, malabong A I yun kasi naganap yun sa rally ng mga I N C, no? At the end, ayan, para ma-prove, pa-drug test. Ayan, salamat sa palagi, paalala, halata naman palagi. Ayan, confirm ni C C, sabi. Ayan na, bangag, alis dyan. Sara in. Kapag nagkaganon, talaga papasok si Sara dyan. Matagal na po naming alam. O M G, what a revelation. Under oath pa yan? Ayan. Anti-obvious na obvious naman. Paktay na. Ha, presidente, nagdodroga. Kaluoy sa Pinas, sakto. Gyud si Digong. Ayan. Pakulong na, Madam Senador.
Lumabas na rin ang katotohanan, hindi naman kami magugulat dahil matagal nang alam ng karamihan. Ayan o. Legit pala yung pangiwi-ngiwi. Oh, grabe. So she is the sister of the president. I wonder what will be the excuse of Marcos Junior supporters now. Impeach na yan. Tama talaga si uh, Miss Cathy Binyag all along. Yan ang kapatid. Grabe mga comment ng uh, mga netizen, mga kababayan. No? Parang may time pa nga nung araw na uh, hinuli si P R R D, nagkaroon ng issue si F L sa ibang bansa na may kasamang mayamang personalidad na di umano kajaming sa pagdodrog sa isang uh, hotel at naging sanhi ng pagkamatay nito, at ito din umano ang dahilan ng pagharang kay F L sa embahada ng nasabing bansa. Pwedeng totoo yan, pwedeng hindi dahil sa revelasyon ni Senator Imee Marcos. Ah, itong mga nangyari na ito, basahin niyo lang mga comment dyan mga kababayan, ay kasi senador eh, no? Eh, pwedeng imbestigahan kung talaga nga namang uh, totoo ito at maka, makaka-epekto sa posisyon ng presidente ng Pilipinas. At kung ikaw ay maakusahan at talagang gumagamit ka ng droga, bawal yan, eh makaka-epekto yan sa iyong posisyon. Posibilidad yan, siyempre, pwedeng uh, impeachment. At kapag magkakaganon yan, hindi pa tapos ang termino, no, mga kababayan, eh, ang kahalili ang uupong presidente, si Sara Duterte. Ayun lang po aking pagkakaintindi dyan. No? At uh, lalo pang uh, tumitindi. Imbis na inaantay natin yung mga posibleng dapat makulong dito sa flood control na ito, eh uh, gumagapang eh, kung sino-sino dapat yung uh, gumagapang yung mga nadadamay, no? Kaya tapos ito pang kay Zaldy Co, hindi pa tapos, no? Pa-video-video lang, nagtatago, siyempre guilty yan. Uh, mahirap talaga husgahan kung ano ang nangyayari, pwede mangyari ngayon mga kababayan. So, ayaw kayo ng opinion dito. Ay nako. Mag-pray kayo dahil magulo ang nangyayari sa ating bansa Pilipinas. Nakakalungkot ito, pero sana maayos ito ng walang mga kaguluhan pang magaganap. Kawawa ang mga Pilipino dito. Eh, ayan mga yan, may mga pera yan. Eh. Kahit ano man pa, pa man mangyari, may mga kwarta yan mga yan. Eh, tayo mga ordinary Pilipino, kawawa tayo dito. Diba? So, mag-pray kayo. Sana ma-resolve yan ng uh, hindi magkaroon ng kaguluhan itong mga nangyayari yan. Wala na ako masabi. So, comment kayo dyan, mga kabayan, opinion ninyo, pa-share ng video. Oh, grabe, no, kapatid. Dahil sa politika, naglalaban na, naglalaglagan, kumbaga. Diba? Pwedeng taktika yan. Kaya lang, syempre, mahirap sabihin na taktika ito. Eh, pag magkakaganon, mawawala ang Marcos sa mga posisyon, pwedeng manatili si Imee Marcos dahil sa kanyang pagsasabi, maaari, no? Pagsasabi, maaari na totoo, maaari ding uh, Kasi paniniwala ng tao dito, hati eh. May mga personalidad na nagsabi na asan ang isip mo, Imee Marcos, no? Parang mga ganun. Na uh, maaaring paninira lang daw yun sa kanyang kapatid upang isave ang kanyang sarili dahil siya daw ay madadamay na rin at madadawit na rin sa flood control. Mababanggit na yung pangalan niya. Kaya maaaring uh, inunahan niya. Ayan, ako. So, hanggang dito na lang. Pa-share ang ating video, opinion na, huwag kalilimutan. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.